Actually, Mon, pag inisip, no, parang maganda naman yung objective, no? Dahil madadiversify yung investment options para sa maraming Pilipino. And sabi mo nga, wala naman talagang kailangan na sobrang taas na halaga ng pera para pumasok ka sa investment, no? Kunwari, may mga online stock trading naman. Pero ano yung mga pwede pang gawin ng gobyerno para ma-encourage yung mga Pilipinong gawin yun? Kasi ito, nandiyan na yung policy, di ba? Pero in terms of literacy, ikaw na nagsabi, alam naman ng lahat yan, no? Napakaraming Pilipino pa rin yung wala sa bangko. Nandun pa rin yung lumang pag-iisip na hindi, tabi ko na lang sa bahay. Before they know it, after 10 years, nilamon na ng inflation yung tinabi nilang salapi, di ba? So ano pa yung dapat idagdag dito para bukod sa policy, talagang mas matuto at ma-encourage yung mga Pilipino to go, let's say, for mutual funds, sabi, mga equity, et cetera, et cetera.
Oo. Ako sa tingin ko, kesa dun sa baka may magalit na naman, <laughs> kesa dun sa nagbibigay lang ng pera or yung mga 4Ps na alam naman natin nakakatulong sa ating maraming kababayan. Sa tingin ko maganda na magkaroon ng programa na mabibigyan ng initial investment yung mga tao, pero may requirement to go through a certain training kahit online para alam nila kung anong gagawin. Tapos may reward na parang kapag ka na-maintain mo tong investment na to at kumita siya, sa'yo na yung pera. Pero kapag ka hindi, babayaran mo, para magiging utang mo sa gobyerno, babayaran mo. Pero kapag ka na-sustain mo siya at kumita siya, parang ang reward, hindi mo na babayaran yung gobyerno. So, sort of a financial assistance, Christian. Kasi parang sa akin, karamihan sa mga Pilipino, hindi naman tamad or walang alam eh. Kailangan mo lang silang isalang, yung ma-experience nila, makita nila yung ginhawa o benepisyo ng isang bagay. May ugali kasi tayo parang to see is to believe or ma-experience ko muna bago ko maniwala. So para ma-experience nila pag nag-invest ka sa stocks, sa bonds, sa REIT, yung real estate investment trust fund, may posibilidad na kumita ka na higit dun sa pagiging empleyado. Kasi ang mentality natin, and unfortunately, ito din yung training sa school, humanap ng trabaho. Okay na ako doon. Talagang feeling ko naman, kahit naman nung ako, <laughs> Christian, ang una kong priority dahil nasa squatters kami noon, priority ko talaga ialis sa squatter yung pamilya ko. So maghanap ng trabaho. At hindi basta trabaho, malaking sweldo. Diba? Hindi ka naman mag-iisip magnegosyo at mag-invest sa stock market, eh, diba?
Oo.
Kasi in the first place, wala kang pera noon.
Yeah.
Diba? So nauunawaan ko yun, Christian, pero sa tingin ko ang gobyerno mas forward-looking na talagang ipakita sa kanila yung future na pwede nilang ma-enjoy kung magiging investment literate sila or financial literate sila. Kasi yung paggastos, mahirap kontrolin yun, Christian, eh, kasi wala kang substitute or option na binibigay. Pero pag binigay mo yung option na okay sa isugal mo kaysa sa ibili mo online, kung iyan ininvest mo, nag-antay ka lang ng 3 buwan, eto na yung kita, o may pang-shopping ka na. Parang ganon, yung ganong mentality na ma-experience mo.
<chuckles> Oo nga, tama.
Kasi kahit sa akin, ano, Christian, Mahirap din eh, kahit sa mga katrabaho ko, sa office, mahirap din ituro eh, kasi hindi nila na-experience. Pero pag na-experience mo, na tulad nga sabi mo, bakit ako nandito, nag-aaral na naman? Iba kasi yung nag-i-invest ka din sa sarili mo at handa ka sa future kung ano man mangyari. Hindi yung kung kailan mo kailangan, saka ka gagawa ng paraan. Hindi eh. Hindi naman ako bata habang panahon. So hanggat kaya ko, aaral ako. Kasi mahirap, Christian, mahirap mag-aral. Mahirap din yung malalayo ka sa pamilya mo, malalayo ka sa bansa mo. Pero kailan mo gagawin, di ba? Pagka andyan na yung pangangailangan na dapat alam mo yun. Eh kaya nga marami tayong politikong walang alam eh. Kasi wala naghahanda. Lahat nasa destiny na lang. Kawawa naman ang Pilipinas. Lahat ng mga leaders natin, destiny nila. <laughs>
<chuckles> Parang kilala ko yan, ah.
Ay, wala akong pinapatabaan.
Saktong-sakto, ah. <chuckles>
Na, hindi lang destiny ha, Christian.
Parang nagkaroon tayo ng meeting of the minds bigla, ah.
Ang dapat itax, pati inheritance. Kasi pati posisyon ngayon, pinapamana. Yan ang dapat itax.
Oo nga, eh, 'no? Tsaka kung pwede lang i-tax yung ano oo.
Nakakalungkot kasi, di ba, tayo nag-aaral, nagsisikap, pero makikita mo na hindi patas. At marami sa ating mga kababayan, hinahayaan yun kasi nga feeling nila wala na tayong magagawa. Hindi po, katulad ng kahirapan, katulad ng financial literacy, katulad ng time deposit, kung tayo po ay seryoso, may magagawa tayo. Pwede tayo mag-impok, pwede tayo mag-invest, pwede tayong umasenso, pwede tayo maging leader. Pero dapat paghandaan natin. At ang tax, hindi natin dapat katakutan.
Alam
Dapat intindihin natin para makaiwas tayo tulad ng mayayaman na magaling umiwas.
<laughs> Yung avoidance.
<laughs> Di ba? Oo, tax avoidance, lahat ng iwas nagagawa eh. Di ba?
Actually, naisip ko bigla mo 'no, kung pwede lang buwisan yung kabobohan sa gobyerno, kunwari sa Senado o kaya sa House, eh, 'no?
<laughs> Ang sakit naman nun. Grabe naman nun.
Mas bobo yung senador, mas 'di ba?
Ang laking kikitain natin. <laughs> Ang laki.
Makakapag-raise tayo ng sangkatutak na revenue, 'di ba?
Ako sabi ko nga, Christian, may isang nagtanong sa akin bakit ang dami ko daw sinasabi, ba't hindi ako mag-BIR commissioner? Sabi ko, magko-commissioner ako sa presidenteng magbibigay sa akin ng kapangyarihang buwisan lahat ng nasa Kongreso or i-assess lahat ng SALN. Kasi dun pa lang ang laki na makokolekta natin buwis. Kasi pag kinumpara mo yung SALN sa actual na yaman na ini-enjoy nila or pera nila, lahat yun undeclared or ill-gotten, mabubuwisan natin siya. Kasi maaaring hindi na natin mahabol yung mga nakaw eh. Pero at least mabuwisan natin kaysa yung pinagmamalaki pa nila, fino-flaunt pa nila, tapos di naman nagbayad ng buwis.
Mm.
Di ba? Or yung campaign expenditure mo, 1 billion, tapos ang tax return mo, 100 pesos. Alam mo yun, parang hindi talaga, parang sa akin, politika kasi.
Oo nga, buti binanggit mo 'yan.
Kaya nga sabi ko, hindi kasi uubra, hindi porket may maganda kang idea, bida ka, kaya mo na solusyonan ng problema. Hindi eh, dapat nandun yung sistema, nandun yung tiwala sa'yo ng may mas nakatataas, kasi kung hindi, wala ka din magagawa. At isa dyan is politika. Kaya hindi tayo makakolekta ng tama, Christian. Politika. Pero itong CMEPA, pinupolitika lang. Walang masama sa CMEPA. Napupolitika lang kasi para naalala nila yung 12% VAT kasi si Recto yung <laughs> finance secretary.
Naalala yung Batman days niya.
Oo. Oo. Parang feeling ko, kaya medyo nagre-react sila. Pero hindi eh. Huwag natin politikahin kasi may benepisyo, may magandang balita, may magandang dapat gawin yung mga Pilipino para makinabang dun sa batas. Ako pa ulit-ulit ko, Christian, sinasabi mag-invest sa stocks.
So
Ang dami kong kaibigan, di pa rin nag-invest. <laughs> Alam mo yung parang, ano pa bang pwede kong gawin para mag-invest kayo? Diba? O ngayon, 0.1% na lang.
Ano sa tingin mo
Diba?
Oo nga. Ano sa tingin mo saan nagkamali itong ano, itong DOF, itong gobyerno? Bakit sumabog ng ganito yung ano, yung ganyang agam-agam?
Siguro ano, siguro sa messaging, kasi para nung una siyang lumabas, medyo highfalutin na capital market efficiency promotion. <laughs> Parang, ano, tapos, nabanggit yung ano, 20%, ayan na.
Nakakatakot, eh, 'no?
Nagsunod-sunod na lahat ng reaksyon. So, hindi bumaba dun sa, kumbaga hindi natapos yung batas. Nandun lang sa title. Tapos narinig lang na may 20% final tax. Nag-react na lahat. Kaya nga sabi ko, Christian, too late naman yung reaksyon ng mga kababayan natin <laughs> kasi noong 1998 pa in-impose yung 20% sa savings account. Kasi nga, diba, 0.4% lang yung may time deposit. Honestly, Christian, kahit ako walang time deposit. Kasi I'd rather invest it elsewhere or use the money kaysa sa ipatatali mo ng 5 years or 10 years sa bangko, hindi mo alam kung buhay pa yung bangko after 10 years.
Wala rin ako, eh. Yes.
I mean, di ba, medyo cynical, pero di ba, wala akong ganung ano, risk appetite.
Mm.
So I'd rather put it somewhere na medyo magagalaw ko siya or alam kong i-maneuver. Pero yung time deposit, wala, lock-in talaga yun eh.
Tsaka actually 'no, nung hindi man tayo nagkakalayo ng edad, eh, nung mga bata tayo 'di ba, ang impression ko sa time deposit, pangmayaman yun, eh, 'di ba?
<laughs> Oo. Ano na? Pang?
Pangmayaman yung time deposit, yung impression ko nung lumalaki, parang pangmayaman yun.
Oo. Pangmayaman talaga siya kasi hindi mo nga pwedeng galawin. Eh karamihan sa atin, isang kahig isang tuka. Ako ramdam na ramdam ko yun, yung pagsweldo. Hindi mo pa natatanggap, ubos na sa babayaran mo utang. Tapos the day after ng sweldo, wala ka na ulit pera.
Oo.
Ramdam na ramdam, dinaanan ko yun. So parang sa akin, ang time deposit, wala sa vocabulary. Time deposit? Deposit na, wala time pa. <laughs> Time meron, pero yung time deposit wala.
<laughs> Totoo yan.
<laughs> Di ba?
Pero eto, balikan ko lang binanggit mo 'no, interesting 'to 'no, kasi I think that's a problem that needs to be tackled 'no, yung mga campaign contributions 'di ba 'pag hindi mo na nagamit 'yan, technically pwede mo ba itago basta magbayad ka ng karampatang buwis.
Babayaran mo yung income tax.
Kaso papaano mo hmm.
Yes, pwede mong itago pero automatic subject sa income tax. At pag hindi mo dineclare, actually, pwede kang ma-disqualify.
Pero Mm.
Pero subject sa income tax.
Pero may discretion 'yan 'di ba? Kasi mga cash naman na ang ibang mga contributions, 'di ba? May discretion yung kandidato na i-declare.
So, discretion ng... Hindi, dapat niyang i-declare. Discretion niya kung itatabi niya o ibabalik niya. Hindi niya
Hindi, I mean hindi, pwede niyang hindi sabihin, i-declare na ganito kalaki na natira sa'kin na contribution. Kasi iba diyang cash, eh, walang paper trail, 'di ba?
Hindi, yun nga yung point, Christian. Dapat yun transparent. Kasi karamihan doon sa nagdo-donate, hindi rin nagbabayad ng buwis. Yun yung point ko. Dapat matrace talaga natin lahat yan. Kasi nga, parang feeling ko, yun yung failure ng financial system natin. Nakabase tayo sa Forbes magazine kung gaano kayaman si Villar.
Pero hindi natin alam kung paano siya yumaman at kung nabayaran niya lahat yung tax niya. Hindi ko siya ina-assess ha, sinasabi ko lang <laughs> yung totoo.
Correct.
Pag kinonsolidate ko lahat ng SALN ng mga Villar na nasa Senado at Kongreso, at si Manny Villar kasama yung financial statement niya, hindi ko mabududugtong-dugtong kung paano sila naging X amount na kiniklaim na nasa Forbes magazine. Kasi nga, yung financial system natin hindi ganun ka-efficient or ka-transparent. Kaya madaling magtago ng pera, madaling hindi magbayad ng buwis, hindi para sa ating mga ordinaryo, para dun sa mga mas makakapangyarihan at mas mayayaman.
Mm.
Kaya nga sinasabi ko sa Christian, ako tataya akong buhay ko maging commissioner kung bibigyan ako ng ganung kapangyarihan na iisa-isahin ko sila. Pero kung hindi, huwag tayo maglokohan. Magtuturo na lang ako. <laughs>
Tsaka ang problema mukhang malabo ka ngayon kasi kung maging commissioner ka ngayon, eh, baka singilin mo yung estate tax. Aray.
Wala akong sinasabi, Christian. Ikaw, baka di na ako makabalik sa Pilipinas.
Ako <laughs> Marami naghihintay, eh.
<laughs> Sabi nga nung nag-react ako dun sa US tariff, baka daw i-deport ako. <laughs> Kasi sabi ko dun sa US tariff, honestly, economic bitching and bullying yung nangyayari. Sana naman ang Pilipinas, kung pinaglalaban natin yung West Philippine Sea, eto Christian, personal na personal to, walang halong pagiging expert, personal at emotional na reaction.
Go ahead, go ahead.
Kung yung West Philippine Sea, na masyado tayong dramatic about it, hindi nga natin alam anong benepisyo natin directly or yung sikmura, anong benepisyo ng sikmura ng mga kababayan natin doon. Ito, ekonomiya ng Pilipinas. Ba't tayo magbabaw sa US? Alam mo yun, parehas bully yun eh, US at China. Parang sa akin, dapat ipaglaban natin yung pagiging sovereignty natin, hindi lang sa salita, pati sa mga polisiya. At ako, wala akong problema na makipag-meeting ang mga economic managers natin na inimbitahan ng presidente. Pero sana hindi natin isuko lahat at ibigay ko ano lang yung gusto nila. Kasi kung tutuusin, ilan pa bang US bases ang kailangan nilang ilagay sa Pilipinas? Diba? Kung tutuusin, binakura na nila tayo eh. Ginawa na nila tayong shield sa China eh. So, hindi nila malabanan ng US ang China at patuloy na mas lumalaki ang ekonomiya ng China. Ginagawa niya ngayon, lahat ng karatig bansa o na maliliit na bansa, yun ang ginagamit niya. So imagine mo lahat ng bumaba ang tariff, Christian. Ano ang sinuko nila? Kinumit nila ang pagbili ng mga jets, mga agricultural products ng US para mas lumaki ekonomiya ng US. Then, even ng Vietnam, isang artikulo nagsabi na nag-pledge yung gobyerno nila na yung mga undocumented Vietnamese tutulong na i-deport, ibalik nila sa bansa nila. Alam mo yun, parang sarili nilang citizen, isusuko nila. Parang sa akin hindi. Hindi ganun ang Pilipino. Hindi tayo dapat ganun. Dapat tayo ipaglaban natin yung local industries, yung mga local exporters. Kung kaya natin bigyan ng subsidy, hanapan ng bagong merkado. Kamiting ko lang yung ibang mga Philippine trade attaché, sinasabi ko sa kanila, sa tingin ko yun ang dapat gawin ng DTI. Tulungan humanap ng ibang merkado na nakadepende sa US. Kasi hindi naman lahat, Christian eh.
At kaya lang ang problema, yung iilan na yun, masyado silang maliliit. Pag tumagal tong negosasyon na to, buwan, baka mapatay na sila, baka nabaon na sila sa utang. Sa akin, yun yung emergency na sana tugunan kagad natin. Ang dami nagsasalita, ang dami opinion. May mga nagugutom na o may mga magsasara ng negosyo sa proseso sa bawat araw o linggong nagdadaan. Yun sana mas tugunan kagad natin. Lalo na yung nasa agrikultura, Christian. Parang talagang pag inano mo yung mahirap, karamihan nakadikit sa lupa, kung sino yung nagsasaka o magsasaka, siya pa yung talagang kapos na kapos. At kung exporter sila at US pa yung market nila, apektado pa sila dito. Sa tingin ko, sila yung dapat unang saklolohan bago yung mga politika. I mean, ang daming politika eh. Ayoko nang isa-isa pero ang sa akin lang sana yun, emergency yun. Tapos ang bilis natin mag-react dito sa 20% final tax, di naman apektado lahat. Doon sa apektado tayo, hindi tayo nagre-react, diba?